Magandang araw po sa lahat ng mga betta hobbies. Nandito po ako ngayon sa Kalibo, Aklan para bisitahin ang isang betta breeder po na si Mr. Rolen Vargas na miyembro ng Asian Betta Alliance. Tara, samahan niyo ako. Bisitahin natin siya. Tao po. Sandali lang.
Oy!
Hi! Rolen, kumusta?
Kumusta, sir?
Pwede ka ba namin ma-interview para sa makita namin ang mga breeding mo ng mga betta?
Mag-pairing muna ako.
Pairing. Tapos,
Tapos, i-condition ko siya. Lalagay ko siya sa grooming tank.
grooming tank.
Tapos, doon ko sila i-condition.
Mga ilang weeks to, ilang araw?
Usually mga 3 to 5 days ako mag-condition.
3 to 5 days.
Tapos, pag ready na yung breeder ko, lalagay ko na sila sa breeding tank ko. Tapos, lalagyan ko siya ng konting dahon ng talisay. Tapos, konting dahon ng saging.
Okay.
Pampa, ano rin ng ano, pampa, kondisyon na rin ng tubig.
Pakondisyon na rin. So, narinig niyo po yun, mga kahabi, sa pag-aalaga ng betta. Ganun lang mag-kondisyon si Sir Rolen. Pinagsasama niya lang ng yung betta, yung pares niya ng 3 hanggang 5 araw. Tapos nun, ilalagay niya sa isang lalagyan katulad ng mga batya. Then, lalagyan niya ng talisay at saka konting saging. Ganun lang po kasimple. Paano ko naman magpalaki? Kunyari, di ba, na-breed mo na nga siya. Paano mo sila palalakihin? Saan mo sila nilalagay?
Pag malaki-laki na siya ng konti,
Mga ilang linggo yon?
siguro mga a month,
A month? 1 month? Ganon?
o ganun, mga 1 month.
Okay.
Tapos,
Pambatya. So, saan mo sila nilalagay?
siguro mga 3 weeks to 1 month na magdapya ako. Tapos, susundan ko na siya ng ano, yung Tubifex.
Tubifex. Ah.
Yun yung marami ako dito.
Marami ka dito nun.
Opo.
Sige, mamaya silipin namin kung saan mo kinukuha yung Tubifex.
Yun yung pinaka ano ko. Yun yung pinaka grooming na.
So, parang 1 week, microworms, tapos mga hanggang 1 month, Daphnia, tapos after nun, Tubifex na.
Daphnia. Yeah. Oh, opo.
Ah, okay. Narinig niyo po yun, mga kahabi, ah. Ganun lang po. Kadali mag-alaga po ng betta. So, 1 week, microworms, tapos after nun, Daphnia, tapos after nun, Tubifex na po yung pinapakain ni Mr. Rolen. So, ngayon, silipin naman po natin kung ano po itsura ng pan niya.
Tara, tayo sa likod.
So, Rolen, di After mo sila mapalaki, gaano katagal ang hinihintay mo para naman ihanda sila para sa competition?
Usually sir, pag nalagay ko na siya sa growing tank, mga 2 to 3 months, i-groom ko na siya.
2 to 3 months, okay. Groom. So, ito yung mga growing tank mo.
Ito yung growing tank ko.
Ah, saan gawa to?
Ginagawa ko lang yan. Gumagawa rin ako ng aquarium ko sarili para makatipid.
Etong growing tank mo, saan galing to?
At junk shop.
Sa junk shop? Ah, ano to? Rep na sira?
Oh, rep na sira.
Ah, okay, sige.
Tapos, binibili ko. Tapos, yung mga butas-butas, lalagyan ng ano, ng pang sealant ba.
Ah, okay. So, yan, kukuha ka na dyan.
Opo. So, show na siya.
Ah, okay. So, bakit may scotch tape?
Ah, itong scotch tape, sir. Lagyan ko siya para nasa baba sila mag-flaring.
Ganun ba? Para hindi na
Para di nababali yung ano niya, dorsal.
dorsal.
Para magpantay siya.
Ah, ganun ba? So, after 2 to 3 months, nilalagay mo siya dyan.
After, yes. Oh, hindi na.
Tapos yan na, paano mo na-ready sa grooming.
Opo, sir.
Ah, ganun lang pala. So, narinig niyo po yun. After 2 to 3 months, nilalagay niyo po dito sa kanyang grooming tank. Tapos, lalagay niyo yung scotch tape sa taas para nagpe-flare sila sa gitna lang po. Hindi sila nagpe-flare sa taas para hindi po nababalik po yung dorsal fin. So, Rollen, may gusto ko bang pasalamatan?
Una sa lahat po si President Kembert Chua at kay God na hanggang ngayon patuloy akong nag-aalaga ng beta at dumating na rin sa punto na sumasali sa mga competition. At maraming salamat din po kay Sir Norman.
Maraming salamat, Rollen. At sa mga nanonood po ng Amazing Betta Adventure, sana po may natutunan po tayong aral sa pagbisita natin sa Betta Farm o Betta Barracks ni Bro Rollen ng Kalibo, Aklan. Sana ma-inspire rin namin kayo na mag-alaga at sumali sa pag-aalaga ng betta. Maraming salamat po.